Madalas ka bang makarinig ng "Aray, ang sakit ng ulo ko" araw-araw? Akala ng marami, simpleng pagod lang o mainit na panahon ang dahilan ng migraine. Pero alam mo bang may ilang prutas na paborito pa ng mga Pilipino na maaaring dahilan kung bakit paulit-ulit ang sakit ng ulo mo? Hindi ito gawa-gawa lang. May scientific explanation sa likod ng bawat prutas na ito. At pag nalaman mo kung ano-ano sila, baka magulat ka kung gaano kakasimple ang pinanggagalingan ng iyong sakit. Sa video na ito, tatalakayin natin ang tatlong prutas na akala mo'y healthy pero posibleng mag-trigger ng migraine. Bukod pa rito, ibabahagi ko rin ang tatlong prutas na makakatulong para labanan ang migraine. Kaya kung madalas kang makaranas ng matinding sakit ng ulo, na tila may martilyong tumitibok sa sentido mo, o ayaw mong gumalaw dahil lumalala ang sakit, manatili ka at baka ang simpleng prutas lang pala ang may kagagawan. Bakit may kinalaman ang prutas sa migraine? Prutas lang naman yan, healthy yan. Yan ang madalas nating reaksyon. Totoo naman, ang prutas ay mayaman sa bitamina at mineral na kailangan ng ating katawan. Ngunit sa mga taong may migraine, may mga natural na sangkap o compound sa ilang prutas na pwedeng mag-trigger ng migraine attacks. Halimbawa nito ang tyramine, isang natural compound na nagiging mas mataas ang level kapag ang prutas ay hinog na hinog o medyo overripe na. Ang tyramine ay isang vasoactive amine. Ibig sabihin, may kakayahan itong makaapekto sa daloy ng dugo at presyon sa ating mga ugat. Sa mga taong sensitibo, lalo na yung may mga issue sa pag-metabolize ng tyramine, pwede itong magdulot ng pagliit at paglaki ng mga daluyan ng dugo sa utak na siyang nagte-trigger ng pananakit ng ulo. Pwede ring maging sanhi ang histamine at fructose overload na minsan ay nakakapagdulot ng pamamaga sa utak. Ang histamine ay isang compound na natural na matatagpuan sa ilang pagkain at inilalabas din ng ating katawan bilang bahagi ng immune response, tulad ng sa allergies. Kapag may sobrang histamine sa katawan, lalo na sa mga taong may histamine intolerance, pwede itong magdulot ng iba't ibang sintomas kabilang na ang migraine. Samantala, ang fructose overload, lalo na kung sobrang dami ang kinakain na prutas na mataas sa fructose ng sabay-sabay, ay pwedeng makapagpataas ng inflamasyon sa katawan na isa ring posibleng trigger ng migraine. Isipin mo ang akala mong pampalusog, pwedeng maging mitsa ng matinding sakit ng ulo. Kaya mahalagang malaman kung anong prutas ang akma para sa'yo. Tatlong prutas na posibleng trigger ng migraine. Heto na ang mga prutas na baka hindi mo akalaing nagpapalala ng iyong migraine. Humanda ka sa mga rebelasyon.
Uno. Saging, lalo na kung overripe. Nakakabigla, di ba? Ang saging na sikat sa pagiging masustansya at madalas nating kinakain para sa enerhiya at potassium ay pwedeng maging sanhi ng migraine kapag sobrang hinog. Alam niyo ba, kapag ang saging ay may mga itim-itim na sa balat at mas matamis na ang lasa, mas tumataas ang nilalaman nitong tyramine. Ang tyramine ay isang vasoactive amine, ibig sabihin may kakayahan itong makaapekto sa ating mga daluyan ng dugo. Sa mga taong sensitibo o may predisposisyon sa migraine, ang tyramine ay pwedeng magdulot ng pagliit at paglaki ng mga daluyan ng dugo sa utak na siyang nagtitrigger ng matinding pananakit ng ulo. Kaya't kung madalas kang nakakaranas ng migraine pagkatapos kumain ng overripe na saging, maaaring ito na ang senyales na hindi ito akma para sa iyo. Halimbawa sa dami. Kung dati ay regular kang kumakain ng dalawa hanggang tatlong piraso ng overripe na saging sa isang araw, lalo na kung ito ay hinog na hinog, subukan mong bawasan ito o palitan ng mas hindi hinog na saging. Minsan, kahit isang piraso lang ng sobrang hinog na saging ay sapat na para mag-trigger ng atake sa sensitibong individual. two. Citrus fruits tulad ng orange, lemon at kalamansi. Ang mga citrus fruits ay kilala sa kanilang yaman sa vitamin C na mahalaga sa pagpapalakas ng ating resistensya. Pero, sa kabila ng kanilang benepisyo, ang mga ito ay acidic at may mga compound na pwedeng mag-trigger ng migraine sa mga sensitibong tao. Mayroon ding ilang compound sa citrus na pwedeng makaapekto sa chemical balance sa utak na nagdudulot ng pananakit, lalo na kung walang laman ang tiyan. Ang pagkonsumo ng citrus ay pwedeng magsimula ng tension-type headache o migraine aura. Kung madalas kang umiinom ng orange juice sa umaga, nagkakape na may lemon, o mahilig sa kalamansi juice, at pagkatapos ay sumasakit ang ulo mo, maaaring ito na ang senyales na hindi ito para sa iyo. Hindi ito nangangahulugang masama ang citrus para sa lahat. Pero kung prone ka sa migraine, mainam na subaybayan ang reaksyon ng iyong katawan. Halimbawa sa dami, kung ikaw ay umiinom ng isang basong orange juice araw-araw sa umaga o gumagamit ng maraming patak ng lemon o kalamansi sa iyong inumin, subukang limitahan ito. Para sa iba, kahit kalahating baso lang ng citrus juice ay sapat na para magdulot ng iritasyon. Pansinin ang dami na iyong kinokonsumo. three. Avocado. Ang avocado ay itinuturing na superfood dahil sa healthy fats nito na nakakatulong sa puso at utak. Pero mayroon din itong taglay na tyramine at histamine na pwedeng magdulot ng sakit ng ulo sa mga may migraine. Ang histamine ay isang compound na natural na matatagpuan sa ilang pagkain at inilalabas din ng ating katawan bilang bahagi ng immune response tulad ng sa allergies.
Kapag may sobrang histamine sa katawan, lalo na sa mga taong may histamine intolerance, pwede itong magdulot ng iba't ibang sintomas kabilang na ang migraine. Bukod pa rito, sa mga taong may problema sa digestion, ang avocado na mataas sa fiber at taba ay mas lalong naiirita ang utak kapag nahihirapan silang tunawin ito. Ang hirap sa pagtunaw ay pwedeng magdulot ng stress sa sistema ng katawan na siyang mag-trigger ng migraine. Kung mahilig ka sa avocado shake at sumasakit ang ulo mo pagkatapos, baka oras na para limitahan ang pagkonsumo nito. Ang iyong katawan ang pinakamainam na gabay. Halimbawa sa dami. Kung ikaw ay kumakain ng kalahati hanggang isang buong abokado sa isang serving, o umiinom ng isang basong avocado shake araw-araw, subukang bawasan ito. Magsimula sa paglimita ng dami sa isang kapat na abokado lang sa isang pagkain at obserbahan ang iyong reaksyon. Tatlong prutas na makakatulong sa migraine. Ngayon na alam mo na ang mga prutas na pwedeng mag-trigger ng migraine, huwag kang mag-alala. Mayroon pa ring mga prutas na ligtas at makakatulong sa iyo. Ang mga ito ay hindi lang masarap, kundi mayroon ding benepisyo na pwedeng makatulong sa pagpapagaan ng sintomas ng migraine. Uno. Pakwan, watermelon. Kung ang iyong migraine ay dahil sa dehydration o init, ang pakwan ang iyong magiging kaibigan. Alam nyo ba, ang dehydration ay isa sa mga pinakakaraniwang trigger ng sakit ng ulo, kabilang na ang migraine. Ang pakwan ay binubuo ng halos ninety-two percent tubig, kaya isa itong natural na rehydration solution. Mataas ito sa tubig, electrolytes tulad ng potassium at magnesium na mahalaga para sa nerve function, at natural sugars na hindi nagdi-trigger ng migraine. Sa init ng klima sa Pilipinas, ang pakwan ay isang natural na pampalamig at pampakalma ng ulo. Halimbawa sa dami, maaari kang kumain ng isang slice, mga isang hanggang dalawang tasa ng pakwan bilang merienda o panghimagas. Ito ay sapat na para makatulong sa hydration nang hindi nagdudulot ng fructose overload. two. Mansanas, apple. Ang mansanas, lalo na ang green apple, ay may anti-inflammatory effects na pwedeng makatulong sa pagpapagaan ng migraine. May mga pag-aaral na nagsasabing ang amoy at katas ng mansanas ay maaaring makatulong sa pagpapakalma ng migraine symptoms. Ito ay dahil sa taglay nitong quercetin, isang potent antioxidant na may kakayahang labanan ang pamamaga sa katawan. Ang inflammation ay isang malaking salik sa migraine, kaya't ang pagkain ng mansanas ay pwedeng maging isang simpleng paraan para mabawasan ang mga sintomas. Bukod pa rito, ang mansanas ay mayaman sa fiber na nakakatulong sa digestion at sa pagpapanatili ng stable na blood sugar level, na mahalaga para maiwasan ang migraine triggers.
Isang mansanas sa isang araw ay hindi lang doktor ang ilalayo, kundi pati na rin ang migraine. Halimbawa sa dami, ang pagkain ng isang medium-sized na mansanas araw-araw ay sapat na. Kung gusto mo, pwede mo itong hatiin at kainin sa dalawang magkaibang oras. three. Berries tulad ng blueberry, strawberry at raspberry. Kung may access ka, ang mga berries ay napakayaman sa antioxidants, partikular na ang anthocyanins na nagbibigay sa kanila ng kanilang matingkad na kulay. Ang mga antioxidants na ito ay nakakatulong sa pagbabawas ng inflamasyon sa katawan, na isang pangunahing dahilan ng migraine. Hindi tulad ng ilang prutas, ang berries ay wala o napakababa ang nilalamang tyramine, kaya't mas ligtas ito para sa mga may migraine. Bukod sa paglaban sa inflamasyon, ang berries ay puno rin ng bitamina at minerals na sumusuporta sa pangkalahatang kalusugan ng utak. Nakakatulong din ang mga ito sa pagbabawas ng stress, na isa ring kilalang trigger ng migraine. Kaya kung naghahanap ka ng matamis, masarap at healthy na prutas na makakatulong laban sa migraine, ang berries ang sagot. Halimbawa sa dami, maaari kang kumain ng kalahati hanggang isang tasa, cup, ng mixed berries araw-araw. Pwedeng sa yogurt, oatmeal o bilang merienda. Ito ay sapat na upang makuha ang benepisyo ng antioxidants nang hindi sumusobra. Mga tips sa pag-iwas sa prutas-triggered migraine. Hindi lang tungkol sa pag-iwas sa prutas ang solusyon. May mga praktikal na tips din tayo para mas maging malaya sa migraine. Iwasan ang overripe fruits. Mas mataas ang tyramine level kapag sobrang hinog na. Mag-food diary. Subaybayan kung kailan sumusumpong ang migraine at ano ang kinain mo bago ito. Makakatulong ito para matukoy ang iyong specific trigger foods. Kumain sa tamang oras. Ang gutom o hindi regular na pagkain ay trigger din ng migraine. Panatilihing regular ang pagkain para maging stable ang blood sugar level. Uminom ng maraming tubig. Malaking salik ang dehydration sa migraine. Siguraduhin na umiinom ka ng sapat na tubig araw-araw. Magpakonsulta kung lumalala ang migraine. Kung sa kabila ng pagbabago sa diet at lifestyle ay lumalala pa rin ang migraine, maaaring may kaakibat na kondisyon ito. Mahalaga ang propesyonal na payo ng doktor. Tandaan, hindi lahat ng prutas ay para sa lahat ng tao. Ang mahalaga ay kilalanin ang sariling katawan at alamin kung ano ang nararapat sa iyong edad, kondisyon at kalagayan.
Ang kaalaman ang ating pinakamalakas na sandata laban sa sakit. Kung nagustuhan mo ang video na ito at may natutunan ka, huwag kalimutang i-like, i-share sa kapwa senior citizen para marami pa ang matulungan at mag-subscribe sa Gabay Kay Senior Pinoy para sa iba pang health tips, aral sa buhay, at masayang usapan na makakatulong sa ating lahat. Maraming salamat po sa inyong panonood at naway hindi lang gumaan ang pakiramdam mo, kundi pati na rin ang iyong isipan. Dito lang po kami sa Gabay Kay Senior Pinoy, nagbibigay gabay tungo sa mas malusog at masayang pagtanda. Hanggang sa muli.